Fyang Smith gustong paaminin si JM Ibarra? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa latest update ni Fyang Smith sa kanyang Instagram Live ay kasama nga niya si JM Ibarra at talagang makikita mo kung gaano ka-sweet ang JM Fyang. Heto, panoorin natin ang naturang IG Live ni Fyang Smith with JM Ibarra.
Ano ba yun?
Kinikilig naman ako sa mga tingin ng ganyan. Talaga namang simpleng pag-flex ni Fyang Smith sa kanyang, ayan, sa kanyang baby. 'Di ba? Sa kanyang best man na si JM Ibarra. Talaga naman yung mga tinginan. Nakakakilig talaga ng bonggang-bongga.
Mag-hi ka lang.
Stop na. Titignan. Kaya nga eh.
Ano ba yun? Hi, Mama Nel. Ang si JM. Tawag ka. Bakit? Bakit ka tingin ng tingin?
Oo, nanood.
Kanta ka nga, Fyang, init kasi. Kaya nga eh. Kanta daw ako, ang init daw kasi. Kanta daw ako, mainit daw kasi.
Huwag na sana ako.
Kapal ng mukha. Patingin biceps ni JM. Eh, kadiri ka.
Yes?
Kita ka dito.
Hmm.
Pogi na.
Ayun o. Sige.
Kiss ko JM. Anong sige?
Itong si Fyang eh, ano, nag-live lang to para mang-inggit. <laughs> Pero kilig na kilig naman, oh. Ano, kakakilig naman sila eh. Ang gwapo-gwapo naman ni JM Ibarra. Uy! O siya, tuloy na natin talaga na. <laughs> Tuloy na natin ang nakakakilig na kulitan, ayan, na Instagram live ni Fyang Smith.
Sige.
Isko JM. Anong sige?
<laughs>
Tingin!
Ano pakita, baliw?
Diba?
<laughs> Bakit wala man tao eh?
Kabalastugan mo eh, no?
Kung mandidelete ang post natin yan sa birthday ni JM.
Huwag.
Talagang dinikit niya talaga yung...
<laughs>
Gago, mamaya nakuha ng ano, no?
Hindi, walang tao kanina.
Tao.
Eme ko?
Hindi ko gagawin yung ano. <laughs>
Taas naman ang ulo mo ko.
Anong sabi mo kanina?
Saan?
Pag ano? Sa van? Ka ano? Ka...
Kabulas na gano'n.
Oh, hindi.
Akala mo gano'n?
Yung kalamugan mo.
Ano ka ba?
Alam mo kasi, siya kasi, nagsiswimming siya. Hindi kalig. Hindi makikinalin na sa isang pwesto.
Oh?
Ay, nga pala!
Natural. Ayan.
Saan mo nga sa akin Gcash mo? Hindi pa.
Alin, alak?
Uy, yung bunganga mo na.
<laughs>
Ay, Labubu.
Magkano yun kay Bravo? Ha? Bagal, wait, wait lang.
Anong love? Hindi ko lie. Oh. Labubu?
Ay!
<laughs> JP! Jepoy! Jepoy!
JP mukhang anghel.
Anong number mo, kuya?
Akala mo lang anghel yan. No, JP?
Salamat sa breakfast. Ay,
Ikaw kasi yung ano.
Ano?
Hala, sige. Hala, paano to? Hala ka.
Ayan ha, meron tayong pruweba na si JM.
Alam niyo, aminin ko sa inyo. Si JM.
Ano?
Oo. Wala mo nag-isip kaya, nagawa yung vlog video.
Ako na nagsasabi sa inyo.
Ayun mga idol. Napapanood na sa TikTok.
Sila ngayon. Ito kanina.
Eh?
Hindi lang kumain.
Si?
Di ba nagpipay?
Hindi si ano? Si, mga idol.
Si ano?
Katakutan.
Romeo.
Ayun mga idol.
Wala signal, boss.
Papakita ko. <laughs> Mga idol.
<laughs> Tiklop na naman si Fyang Smith, di ba? Hindi na naman siya nakapalag kay JM Ibarra. Talaga naman kay JM Ibarra lang talaga tumitiklop si Fyang Smith, di ba? <laughs> Natanggal ang angas. Hindi man lang nakareklamo nung kinuha ni JM yung cellphone ni Fyang. O, di ba? <laughs> Ang kulit ni JM, eh, no?
Napapanood na sa TikTok.
Sila ngayon. Ito kanina.
Eh?
Hindi lang kumain.
Si?
Di ba nagpipay?
Hindi si ano? Si, mga idol.
Si ano?
Katakutan.
Romeo.
Ayun mga idol.
Wala signal, boss.
Papakita ko. <laughs> Mga idol, dito nga pala tayo mga idol. Come! Anong dami tao? Ha? Oo. Hindi, ginagaya ko lang.
Wala signal.
Di ba, halata? Sinasabi ko naman sa inyo. Crush niya ako eh.
Nawawala.
Kahit hindi aminin sa inyo ni JM.
Connect ko, try ko.
Super crush niya ako. Hindi lang siya
Wala. Parang binita.
Hindi lang siya umaamin sa akin, pero crush niya ako.
Ito. Naka na kayo.
Diba? Crush mo ako. Hindi lang siya umaamin sa akin, pero crush niya ako.
Yes.
May
Lob,
Patry nga. Ay, mamaya na lang. Dati nagsusunod ako, alam mo ba, ang ganda-ganda ng ano.
basahin mo to.
Model lang namin ng ulit. Basta na nakapagpataas ko na ulit ng 1. Kasi wala akong alam. Hindi ko maalam. Ano, sa susunod na sabihin mo sa akin sa dito, baka may pag na. Alam mo ba tumigil ko? Ano yung pala Grandmaster? Lolo mo, Grandmaster.
Alam nyo, tigil na to.
Alam mo ba tumigil ko? Nagigil ako. Pumunta kayo sa birthday ko sa Pampanga. Punta tayo dun sila, ano, sila mga idol. Malapit lang sa amin bahay.
Mga idol.
Pumunta na kayo.
Ngayon na, te.
29.
Ngayong March?
Pupunta si ate.
Ate, alam nyo, madaming bastos talaga na nagko-comment. Pero dapat din niya pinapansin.
Ano?
Mga bastos ng comment.
Sa mga bastos dyan. Yung pagbibigwasan ko kayo.
Hindi ako nakamute.
Ang laki pa naman ng pambigwas niya.
Hmm. Mga malakas lang loob dito eh. Saan yung address nyo ako napupunta?
Hindi ko pa akong dalang salamin ah. At sa mata ah.
Oo nga eh.
Saan? Doon sa sakyan?
So, oo. Wala na, malambot na eh.
Ang dami mang ganun. Ang dami.
2 kilo yan.
Sa kwarto, malamig.
Sa kwarto na lang.
Galing sa kwarto? Ano? Lipat lang pa yun. Bakit? Tawagan niyo kung nasa kwarto na kayo.
O, di ba? Talaga namang nag-live lang po talaga sila para mang-inggit, di ba? Sobra naman talaga sweet ng JM Fyang. O, di ba? At ang kanilang bardagulan at sang-ayon ako sa sinabi ni JM Ibarra, di ba? Matatapang lang yung mga basher na yan kasi nasa social media sila at nagtatago sa kanilang mga dummy account. Pero sa totoong buhay, mga duwag po yung mga yan. Kaya ginagamit na lang nila sa social media ang kanilang katapangan. Pero pag nakaharap mo yung mga yan, yan ay mga tiklop. O, di ba? Talaga naman, sobra naman talaga ang titigan. Grabe, sobra ang titigan, nakakilig at napakagwapo ni JM. At ito naman si Fyang Smith, di ba? No makeup, pero litaw na litaw ang kagandahan. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina JM Ibarra, Fyang Smith at lalong-lalo na sa pinakamamahal nating JM Fyang ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli. Paalam!